Tinitiyak ni Senate Committee on Agriculture and Food Chairperson Senadora Cynthia Villar na walang shortage o kakulangan ng bigas sa bansa na siyang dahilan ng pagtaas ng presyo ng bigas sa merkado. Iginiit ng senadora na gumagawa lang ng artificial shortage ang mga rice cartel upang mapagbili ito ng mahal at sinasadya ito dahil i-renew na ang Rice Tariffication Law sa twenty twenty-four o sa susunod na taon. Ginagarantiya ni Villar na ang nasa likod ng pagtataas ng presyo ng bigas ay mga kartel at traders na tutol sa Rice Tariffication Law dahil open sa lahat ng importasyon ng bigas basta't may thirty-five percent na taripa at ang makokolekta dito ay para sa pondo ng mga lokal na magsasaka. Ipinagtanggol naman ng mambabatas ang Rice Tariffication Law sa mga nagsasabi na palpak ito dahil katunayan aniya ang matagumpay na implementasyon ng batas kung saan sa Nueva Ecija ay naibaba na nila ang production cost ng palay ng hanggang walong piso kada kilo at posible makapagbenta ng bigas ng twenty-five pesos bawat kilo sa merkado. Nagtataka lamang si Villar kung bakit hindi bumibili sa kanila ng palay ang National Food Authority o N F A. Dagdag pa ng senadora na posible may mga ilang taga-gobyerno ang nakikipagsabwatan sa mga kartel ng bigas.
Walang, walang shortage ng rice. I assure you, walang shortage ng rice. Nagagawa lang sila ng artificial shortage para maipagbili nila ng mahal. And hindi natin mapigil yon. So ako, iniisip ko, how do you stop that? Pri-, ano, price cap.
Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.